Topic natin ngayon ay tungkol sa allergy. Umiinom ba kayo ng gamot na cetirizine? Ang cetirizine 10mg tablet at meron ding 5mg per 5ml na syrup para sa mga bata or dun sa mga seniors natin at meron din 1mg per ml. So yan po yung available dito sa Pilipinas. Ang cetirizine ay pinatawag na anti-allergy, anti-histamine ah, ang tawag doon sa Ingles ang trabaho niya, binablock niya yung H1. Kaya H1 blockers, yung histamine. Kasi pag meron tayong allergy, nagre-release ng histamine. So gusto mo, pigilan yon or i-block yon Para saan ba ang cetirizine? Para ito, pag nagkaroon tayo ng allergy, kapag may allergy tayo, yung mga katikati, yun yung tiyatag na dermatitis, makati dun sa ating balat. Or tikarya, pangangati din ng balat. Tapos, ah, nagtutubig dun sa ating ilong para kang may sipon at iba't ibang klasing allergy. So, i-discuss din natin dito ano yung sintomas ng allergies. Kapag may allergy kayo, ah, bahing kayo ng bahing. Tapos, may lumalabas na parang tubig dun sa inyong ilong. Makati yung ilong para kayong sinisipon. Tapos, doon ah, dun din sa tenga nyo, medyo masakit. Minsan, parang nauubo na kayo. Tapos, dun sa may sinus nyo, dito sa ibabaw, masakit. Yung sinus yan, yung butas doon sa ating bungo. Medyo parang hilo ka. Tapos, yung mga taong may allergy palagi, maitim yung kanilang mga mata. Kasi lagi nga nilang kinukusot. Tapos, yung mata nila, ang katikati din. Makate, nagtutubig, mapula, Kaka kusot ng ating mata. Mahihirapan din huminga para kang hinihika, pero higit sa lahat, makikita mo yung iyong balat, may rashes. Ang tawag doon, maculopapular. Minsan, parang nakaumbok siya. Tapos, tuldok-tuldok. Ito naman ang milligram ng ating sa tirizine. So, merong 5 mg per 5 ml, pwede din. Pero, pag sa adult, 10 mg ang ginagamit. So, kapag malalaki na or adult, isang tableta once daily. Kung gusto nyo po ng syrup, eh, dalawang kutsarita. Pero, kapag 6 na taon hanggang 12 taon, 5 ml syrup ang ibibigay natin. Pag between 2 years old hanggang 6 years old, 2.5 ml lamang dun sa inyong cup. Tapos, um, may warnings din ito. Kasi, medyo nakaka-antok, pero ipapaliwanag ko na isa ito dun sa mga hindi gaano nakaka-antok. Baka sa iba, parang aantokin sila, pero dapat hindi. Tapos, wag nyong iinumin kasama ng alak. Or kaya kung umiinom kayo ng mga sedatives, yung pampakalma, pangpatulog, huwag nyo pong isasabay. Tapos, huwag ho kayong magdadrive pag bagong inom nitong mga anti-allergy in general. So, huwag mo nang magdadrive o mag-ooperate ng mga machine na pwedeng magkaroon kayo ng aksidente. Pwede ba to sa nagbe-breastfeeding? Wag uh, huwag muna, pero pwede nyo pong itanong dun sa mga OBGYN ninyo Ganon din kapag buntis, itanong muna don sa ating mga OBGYN. Tapos ilagay nyo lang po don sa malamig na parte ng inyong bahay. Pwede po sa ref kung gusto nyo. May side effect ba ang cetirizine? Sa iba, parang medyo groggy. Tapos manunuyo ang inyong bibig. Pwedeng sumakit ang ulo sa iba. Tsaka parang hin nagtitibi, hindi makadumi. Ito po yung mga karaniwang side effect kapag umiinom ng allergy medication. So yun, sabi din ng mga nurse, wag isasabay sa alak. Tapos, kapag nahihirapan ng huminga, tawagin ng inyong doktor. Maraming pong klase ng mga anti-allergy na pwede nating inumin. Merong sobrang nakakaantok. Ang nakakaantok talaga, itong mga diphenhydramine. Tsaka yung chlorpheniramine. Nakaka- antok po yung dalawang yan. Ang pinaka yung diphenhydramine, yung chlorpheniramine, medyo lang. Meron naman po tayong mga second generation na anti-allergy at magaganda na. Nandun po yung cetirizine, loratadine. Meron na po din ngayon na third generation ah yung levocetirizine. Actually, yung cetirizine tsaka yung levocetirizine, pwede niyong inumin ng medyo matagalang panahon. So, wag ko kayo matakot. Dapat talaga, habang may allergy kayo, iinom kayo ng gamot. Pag nawala, itigil nyo na. Pero dun nga sa mga tao na talagang lagi na lamang may allergy, madalas na silang iinom ng gamot. Safe naman po yung cetirizine tsaka level cetirizine na medyo matagal-tagal iniinom. Ilang weeks, ilang months, pwede naman po na pag-aralan nila na safe. Maraming klase ang allergy. Pero ang pinakam madalas food allergy o meron tayong nakain o kaya merong nainom na gamot. 'Di ba? Pag inom niyo ng isang gamot, uh, makikita niyo mamamagana yung mata niyo at bibig niyo. Pag nakagat din tayo ng mga insekto, lamok, bubuyog, 'yan mag-allergy na. Pag nagsuot ng gloves, aka yun yun na latex allergy sa banyo, sa bahay, sa kusina, may tinatawag na mold allergy. So, ito mainly sa bahay. Pet allergy, kapag natabi dun sa ating mga pets o sa ating mga alagang hayop. Tapos, pollen, kapag panahon na ng pollen, yung marami ng damo dyan sa ating labas. Dust mites, kapag hindi gaanong nalilinis ang bahay. Kaya, pinapayo natin lagi maglilinis ng bahay, magpapagpag ng alikabok, kurtina, maglalaba lagi ng mga bedsheets, magwawalis. Tapos yung pets natin, pwede naman sa labas lang muna ng bahay para doon sa mga hindi allergic, pwede silang lumapit pero doon sa mga allergic na tao, huwag muna lalapit. Isang common ay ang food allergy. So nakita nila 90% ng mga allergies ay dahil sa pagkain. Ibat-ibang tao, ibat-ibang allergy, malalaman mo lamang kapag nagpa-test ka. Yung iba, hinuhulaan lang. So, oobserbahan nyo kapag sa tingin nyo, namamantal kayo pagkatapos kumain ng mga ganito. Ito lang ho yung pinaka-common pero hindi pare-pareho. So, observe nyo na lang. Yung iba sa milk, sa itlog, sa laman dagat, may iba't may hindi lahat ng isda nagkakaroon kayo ng allergy. Tapos, meron din sa iba sa mga nuts. So, tignan nyo na lang po at tandaan nyo na para hindi nyo ulit kakainin. Ang food allergy po, ganun din. Nagpapatsipatsi kayo or may tiyatawag na rashes. Bigla kayong sisipunin. Makati yung mata. Tapos, ganun din yung tenga. Ah, uh, yan po. Misan parang parang yung bibig ninyo or dila ninyo makapal. Yung iba naman, pag anaphylaxis na or hindi na makahinga, kailangan dali na po sa ating emergency room. Yung iba ang cost naman, animals, milk, um, uh, gloves, chemical. So, iwas din po sa ilang chemicals. Meron din po yung mga allergology. Sino po ang doktor na pinupuntahan? Meron po tayong doktor na ang tawag ay allergologist. So, itanong lang po sa information ng bawat ospital at magpa-appointment sa inyong allergologist. Sila po yung gumagawa ng mga skin test para malaman saan kayo allergic. Meron po tayong mga natural remedies kapag kayo ay taong laging nag-allergy. Nakita nila, sinasabi po ito ng allergologist, Maganda daw ang mga probiotics sa mga taong may allergy. So, meron pong mga supplements niyan or kaya yung iniinom natin, mga yogurt. Maganda rin po ang vitamin D plus zinc sa mga health stores, meron yan. Nasal irrigation, ito po yung saline solution para sa ilong. Mura lang po ito, wala pang 100 pesos. Ngayon po, uh, marami ng HEPA filter na nabibili. So, pwede kayo maglagay dun sa inyong kwarto at sa inyong bahay. mag exercise pa rin, magpapaaraw, at nakita nila may ilang mga supplements na nakakatulong. Katulad ng vitamin C kasi antioxidant yan. Yung quercetin, yung mga flavonoids yan galing sa inyong sibuya, sa inyong apple. Tapos, um, omega-3, uh, nakakatulong din po. Nakukuha naman ito sa mga isda. So, fish oil yon Probiotics, don sa mga yogurt. At green tea, nakita natin. Maganda din daw po sa mga nag-a-allergy. May ilang katanungan kayo, pwede bang mag-cause ng lagnat ang allergy? Hindi po yun ang nag-cause, pero nakikita nila kasabay. Kasi pag merong impeksyon, mahihirapan bang huminga? E eh kung naging parang ha asthma na or hika, Pwede bang sumakit ang ulo nyo? Apag ah, sobrang sipon na kayo, barado na ang sinuses nyo, pwedeng sumakit ang inyong ulo. So sana po, doon sa mga may allergy, ah, makatulong po itong ating mga tips. Salamat po.